Si Thomas ay isang binata na nakatira sa bayan ng Pico Mundo. Siya ay may special ability na makakita ng mga hindi nakikita ng mga ordinaryong mata. Isang umaga paglabas niya ay may nakaabang sa kanya na isang babae na si Penny. Nang makita niya ito ay alam na niya agad na isa na itong multo. Pinasunod siya nito sa isang kalye na kung saan dumaan si Harlow. Agad niyang hinugot ang susi sa sasakyan at inakusahan si Harlow na ginahasa at pinatay nito si Penny. Sinabi rin ni Thomas sa kanya na nasa bulsa pa nito ang isang bagay na may dugo ni Penny. Tumakbo si Harlow para tumakas, hindi niya to hinayaan kaya hinabol niya. Napadpad sila sa isang bahay at doon sila nagpangbuno hanggang sa magapi niya ito. Dumating ang mga pulis pagtapos niya itong tawagan sa pangunguna ng kaibigan niya na si Chief of Police Porter kung saan ay alam din nito ang tungkol sa kakaibang ability ni Thomas. Matapos umalis ng mga pulis ay muling nagpakita ang multo kay Thomas at ito ay nagpasalamat sa kanya. Kinagabihan, habang naglalakad pauwi si Thomas, ay may nagpakita sa kanya na grupo ng mga walang mukha na tao. Nakasuot ang mga ito ng pula at itim na bowling shirt, humihingi ito ng tulong sa kanya. May isang hindi kilalang lalaki ang lumabas na pinagbabaril nito ang mga taong walang mukha kasama si Thomas. Nagising siya na balisa at hindi malaman kung panaginip ba o totoo ang nangyaring pangitain. Pumasok na siya sa kanyang trabaho sa restaurant bilang isang tagaluto. May dumating na isang lalaki na sinusundan ng hukbo ng bodach na walang ibang nakakakita kundi siya lamang. Ang bodach ay ang mga nilalang na kumakain ng kasamaan at karahasan ng tao. Naikwento sa kanya ni Viola na katrabaho niya ang tungkol sa kakaiba niyang panaginip. Tinanong ni Thomas kung ano ang suot ng mga tao. Nagulat siya nang sinabi sa kanya ni Viola na nakapula at itim na bowling shirt ang mga ito na tulad ng nasa kanyang pangitain. Ginamit niya ang kanyang psychic magnetism upang tuntunin kung saan na nagpunta ang lalaki na sinusundan ng mga bodach. Nahanap niya ito sa isang mall kung saan doon nagtatrabaho ang girlfriend niya na si Stormy. Hiniram niya ang scooter ni Stormy para sundan ang lalaki pauwi. At pumasok sa bahay pagkatapos nitong umalis. Natagpuan ni Thomas ang isang ashtray na may iba't ibang brand ng mga sigarilyo na nagpapakita na ang lalaki ay may mga kaibigan. Nalaman din niya na ang tunay na pangalan ng lalaki ay Bob Robertson, kaya tinawag nila siya ni Stormy na Fungus Bob. Nadiskubre din niya ang mga files na naglalaman ng tungkol sa iba't ibang mass murders. Sa file ni Bob ay may nakita siyang isang pahina ng kalendaryo na August 15, dito ay napagtanto niya na merong hindi magandang mangyayari sa darating na araw. Inireport niya sa kanyang kaibigan na hepe na si Chief Porter ang kanyang natuklasan. Itinalaga ng hepe ang kanyang bagong mga deputies na sina Varner at Eccles para subaybayan si Bob.
Nagkita ang magkasintahan sa napili nilang kampanaryo para doon maghapunan, ngunit nang makita niya si Bob na papalapit sa kanila ay tumakbo sila upang tumakas at pumasok sila sa loob ng sacristy. Agad nilang inireport kay Porter ang nangyari, nagpunta ang mga pulis sa simbahan at nagimbestiga. Doon ay naabutan nila na wasak at nagkalat ang mga gamit ngunit walang ebidensya na kagagawan ito ni Bob dahil kahit isang fingerprint ay walang makita ang mga pulis. Ang psychic magnetism ang nagdala kay Thomas at Stormy sa Green Moon Bowling, kung saan napagtanto niya na ang mga itim at pulang uniforme na nasa kanyang pangitain ay nagmula roon. Ipinadala ni Chief Porter si Officer Varner upang bantayan ang lugar ayon sa payo ni Thomas. Tinanong ni Varner si Thomas tungkol kay Bob Robertson at nagulat nang malaman na nakaengkwentro niya ito ilang oras lamang ang nakalipas. Habang pinipilit ni Varner si Thomas na magbigay ng higit pang impormasyon, nakialam si Stormy at tinanong si Varner tungkol sa kanyang tattoo na may nakasulat na pod. Pinaliwanag niya na ito ay isang alaala ng kanyang nakaraan nung kabataan at kumakatawan sa isang malupit na nakaraan na ayaw na niyang ulitin. Pagkatapos ay binisita nina Thomas at Stormy si Viola para makakuha ng karagdagang detalye sa kanyang panaginip. Inilarawan niya ang mga pangyayari sa hindi malinaw na detalye, kabilang na ang mga paglalarawan ng ingay ng karamihan, makalumang musika, at umaagos na tubig. Napagtanto naman ni Viola na hindi lang siya at ang lalaking nakasuot ng pula at itim na polo ang biktima ng pamamaril, kundi ang malaking grupo ng mga tao. Umakyat si Thomas sa kwarto ng anak ni Viola at natuklasan ang mga bodachs na umaaligid-aligid sa kanila. Inutusan niya si Viola na umalis sa bayan at huwag sabihin kanino man kung saan sila tutungo. Habang nagmamaneho pauwi, labis na nababahala si Stormy para sa kaligtasan ni Thomas. Huminto siya upang aliwin si Stormy, ngunit bigla nilang narinig ang isang babae na sumisigaw. Tumakbo si Thomas upang tulungan ang babae, ngunit natagpuan nilang siya ay nilalapa hanggang sa mapatay ng mga aso na nakita niya kanina sa bahay ni Robertson. Sa lugar ng insidente, may isang lalaki na sinubukang iligtas siya sa pamamagitan ng pagbaril sa mga aso, ngunit huli na siya upang mailigtas ang babae. Ang patay na babae ay natuklasan nilang si Lisette, na ipinakilala ni Chief Porter at ng kanyang asawang si Carla kay Officer Eccles. Bumalik sina Thomas at Stormy sa kanyang apartment at napansin ni Thomas ang isang van na nagmamasid sa gusali. Nang makitang ligtas si Stormy, umalis si Thomas at bumalik sa kanyang apartment, ngunit natagpuan niya ang isang baril sa kanyang sahig at ang patay na katawan ni Fungus Bob na may tama ng bala sa dibdib na nasa kanyang bathtub. Napagtanto niya na may nagtatangkang i-frame up siya para sa pagpatay, at kung magsusumbong siya sa pulisya, mapipilitang arestuhin siya ni Chief Porter, na hahadlang sa kanyang pag-intervene sa sakuna kinabukasan. Napansin niya na malamig at matigas na si Bob, na nagpapahiwatig na matagal na siyang patay, at naisip na ang nakaengkwentro niya sa simbahan ay ang isa na palang espiritu.
Habang nakabalot ang katawan sa mga kumot, dinala ni Thomas ang patay na lalaki sa isang abandonadong lugar at inilagay siya sa loob ng walang laman na gas chamber. Habang nagmamaneho pabalik sa bayan, napansin niya ang daan-daang bodachs na nagkukumpulan, na nagpapakita ng lawak ng mga darating na pangyayari. Samantala, si Chief Porter ay binaril sa dibdib ng hindi kilalang estranghero sa loob ng kanyang bahay. Agad na pumunta si Thomas sa ospital, kung saan natuklasan niyang ang regalo na ibinigay niya sa Chief, isang bakal na medalyon na ginawa ni Ozzy, ay ang siyang nakapagligtas sa kanyang buhay, bagaman seryoso pa rin ang kanyang kalagayan. Sinubukan ni Thomas na hikayatin si Stormy na huwag pumasok sa trabaho, ngunit nagpasya siyang pumasok pa rin. Pagkatapos, bumalik si Thomas sa bahay ni Fungus Bob at nakatagpo ng mga ebidensya ng pagbili ng isang moving van at mga improvised explosives, pati na rin ang mga website tungkol sa satanismo. Nakaengkwentro uli niya ang galit na espiritu ni Bob, na pumasok sa poltergeist mode, na nagwasak ng bahay dahil gustong saktan si Thomas kaya nagmamadali siyang tumakas. Sa takot na may mahalagang detalye siyang hindi napansin, naudyok si Thomas na siyasatin ang sugat ng bala sa dibdib ni Fungus Bob, kung saan nakita niya ang isang tattoo na may nakasulat na PAD. Kanyang naiugnay ito kay Officer Varner at napagtanto na ang PAD ay mga inisyal ng Prince of Darkness. Napagtanto ni Thomas na ang kanyang pagkakatuklas kay Robertson ay nagtulak sa mga kasabwat nito na patayin siya. Hinila si Thomas ng kanyang psychic magnetism papunta sa loading dock ng mall, kung saan nakakuha siya ng baseball bat at ginamit niyang pamalo sa mukha ni Eccles, bagaman natapos na niyang patayin ang mga security ng mall. Napansin ni Thomas na suot ni Eccles ang kanyang uniporme ng pulis sa ilalim ng kanyang tactical gear, na nagpapahiwatig ng kanyang plano para makatakas. Kinuha ni Thomas ang baril ni Eccles at hinanap si Varner, ngunit narinig niya ang mga sigawan mula sa dulo ng mall kung saan nagtatrabaho si Stormy. Nagmadali siyang harapin ang gunman at napatay ito gamit ang baril. Natakot siya para sa kaligtasan ni Stormy, ngunit nakita niya itong lumabas mula sa likod ng counter ng tindahan ng ice cream. Napagtanto niya na hindi pa tapos ang problema nang lumitaw ang espiritu ni Lisette at itinuro siya pabalik sa loading dock. Tinanggal ni Thomas ang maskara ng mamamaril at nakilala ang lalaki bilang siya ang pumatay sa mga aso kanina. Napagtanto ni Thomas na si Varner ay hindi pa nahuhuli, kaya nagmamadali siyang pumunta sa loading dock kung saan natuklasan niya ang isang van na puno ng mga pampasabog. Ang plano ay tipunin ang mga tao sa dulo ng mall at pagkatapos ay pasabugin ang mga bomba na papatay ng daan-daang katao. Habang iniimbestigahan ni Thomas ang mga bomba, binaril siya ni Officer Varner, ngunit nagawa niyang paandarin ang van at dalhin ito palayo sa mall. Kumapit si Varner sa labas ng van at sinubukang patayin si Thomas, ngunit tumalon si Thomas mula sa van na habang si Varner naman ay naiwan sa loob bago ito mabilis na bumangga sa isang drainage ditch at sumabog ang bomba ng ubod ng lakas.
Nagising si Thomas sa ospital at nakita si Stormy na nag-aalaga sa kanya. Pumasok sina Viola at Carla upang batiin siya at ipinaalam na nalampasan na ni Chief Porter ang panganib. Naging bayani si Thomas sa kanilang lugar at pumunta sa apartment ni Stormy, waring nasisiyahan sa walang patid na oras na kasama siya sa matagal na panahon. Sa wakas ay dumating sina Chief Porter, ang kanyang asawa, at si Viola upang iparealize sa kanya ang katotohanan na patay na si Stormy at ang espiritu lamang nito ang kanyang kasama. Bumigay siya sa lungkot, napagtanto ni Chief Porter na si Stormy ay nananatili lamang sa mundong ito para kay Thomas. Kaya hinimok siyang pakawalan na ito. Nagpaalam si Thomas ng umiiyak, ipinapangako na magkikita silang muli balang araw.